Narinig mo na ba ang teorya na hindi tao ang tunay na gumawa ng Great Pyramids of Egypt, kundi mga nilalang mula sa kalawakan? Isipin mo to, libo-libong taon na ang nakalipas, itinayo ng mga sinaunang Egyptian ang mga piramide na sobrang perpekto ng alignment, tugma sa mga bituin ng Orion's Belt at eksaktong nakaposisyon sa gitna ng kontinente. Ang bigat ng bawat bato? Halos tens of tons, pero walang record kung paano nila ito binuhat o inakyat ng walang modernong makina. May mga ancient texts pa raw na nagsasabing ang mga Diyos mula sa langit ang nagturo kung paano ito itayo, kaya may mga naniniwala na mga extraterrestrials ang tumulong sa paggawa ng mga ito bilang beacons o energy points ng isang mas malaking cosmic network. Siyempre, sabi ng mga siyentipiko, kayang ipaliwanag ng engineering at manpower. Pero hanggang ngayon, walang makapagbigay ng tiyak na sagot. Kung hindi alien, sino nga ba? Ikaw, naniniwala ka bang may kamay ng mga nilalang mula sa labas ng mundo sa likod ng mga piramide?